Isang mapagpalang hapon ulit sa inyo mga ka-farmer at welcome back po ulit dito sa ating channel sa D D T Nature Farm. At sa video na to ay gusto ko lang i-share sa inyo ang maliit naming garden. Gusto ko i-share sa inyo kung magkano ba yung ginastos ko dito sa land preparation ng garden. Pwede ito maging basihan ng mga gustong magsimula ng kanilang maliit na garden sa likod ng kanilang bahay o sa mga bakanting lote na gusto nilang taniman ng garden. Ito ay base lang sa aking sariling experience dito, no? Siyempre kasama na dyan kung magkano yung pasweldo namin at yung location ng lugar at yung kanyang kung gaano ba katagal itong lilinisan. Okay? Simulan po natin. Kapag gusto po nating magkaroon ng sariling gulayan, ang unang gagawin natin ay maghahanap po tayo ng lugar na gusto nating taniman ng gulay. So siyempre unang napili ko yung lugar na to kasi unang-una malapit sa tubig. Ayan, so sa gilid lang nun. Dito may tubig din. Dito pala ako sa ibabaw ng puno ng kahoy para kitang-kita yung area ng pinagtaniman natin, ng ating tataniman. Pangalawa, kapag nakapili na tayo ng area, yung nga ang dapat natin consider, may tubig, tapos nasisikatan ng araw doon, sumisikat ang araw. Yan. Tapos pangalawa ay siyempre magsisimula na tayong maglinis. Depende sa area. So itong area na to, ka-farmer, ay nagulayan na, na dati, may nagulay na dito pero hindi inararo, yung tanim-tanim lang. At ito ay katatapos lang dito, ginawa, uh, kinaingin nito, tinaniman to ng palay. At ngayon nga, napag-isipan kong taniman ito ng gulay. Yan, ang sukat pala nito ka-farmer ay forty-five by twenty-five meters. Yan. O una, una ko pong ginawa dito ay humanap muna ako ng mag-aararo. Dito po yung arawan sa amin. Kapag may kasamang kalabaw ay five hundred per day. Yun po yung rating po sa amin ha. Sa ibang lugar siyempre mas mataas. Sa amin kasi province ito. Then pangalawa, yung tao po kapag may kain ay three fifty. Yun. Kung ikaw may dalang kalabaw, so siyempre kasama ka na doon, five hundred yung per day mo. Yan. Tapos, ah, three fifty naman kung walang kalabaw. Yan. So dito, unang araro pa lang. Unang araro siyempre, ah, marami pang mga ano. So na-, nagsuhol muna ako ng tao na lilinis nito. So nagbayad muna ako ng three fifty para tanggalin yung mga hagunoy, mga damo, lahat ng yan, mga pamputol at matuyo. Tapos pagkatapos nun, ah, isang araw lang naman linis nito kasi maliit lang nga naman. Pangalawa, pagkatapos na nalinisan nito, ang sumunod dito ay naghanap na ako ng mag-aararo dahil yung nag-araro dito ay mga pinsan ko lang naman. Lahat ng mga nagtatrabaho dito, mga pinsan ko, pamangkin ko, yan. So yung nag-araro dito ay dahil yung kalabaw nila ay bago pa lang, tinitrain pa lang, kaya dalawa sila. So tig five hundred, five hundred sila. Isang libo. O, unang, unang, unang salta pa lang ng araro. Then, so pag ganun mo na yung posisyon ng araro. Pagkatapos na maararo yan, uh, kakarasan. Yan, may pakaras kami. Yan, gumawa pa yung uncle ko ng pakaras. Yan, nakikita nyo sa gilid niya. Pakaras yung yung sinaunang pakaras o yung mga pakaras na yari lang sa mga kawayan. Pagkatapos ikaras yan upang mabasag yung mga malalaki na mga pitak ng lupa. Pag mapakarasan na, susunod na naman gagawin, papatuyuin na naman, tapos ikukross. Ayan. So cross, pangalawang ano na yun. So yung unang unang araw is araro pa lang yun. So inabot yun ng tatlong araw. Tatlong araw. So ibig sabihin nasa one thousand five hundred yung una kong binayaran. Plus three fifty sa naglinis. So nasa two thousand na, kasama na siyempre pagkain. two thousand. Sumunod, so kinarasan, tapos araro naman. Pagka araro, cross na naman. Uh, yung araro pa cross na, tapos karas na naman. Tapos araro, yan. So pumatak siya ng simula ng unang araro, tapos pakaras, araro, pakaras ulit, bago pa araro ulit. Ay umabot siya ng three, six, seven days lahat times five hundred equals three five plus yung sa tao kanina isang araw. At ngayon ito yung uh, pagkatapos na maararo ng pinakalas na araro, hindi na namin kinarasan. Ang sunod nito ay paggawa na ng plot. Yan, so magsusukat lang tayo ng tig one meter, one meter papunta doon. So ito ay umabot ng nasa twenty na plots. Yan. Naman ka-farmers, sa paggawa natin ng plot, ang usually na measurement na ginagamit ko ay one meter yung bed at one meter din yung daanan. Yun ang pinakalagi kong ginagamit na ideya kasi napakaganda ng one meter lang yung bed kasi madali lang mo siyang ikabit yung plastic mats kasi yung plastic mats natin ay nasa one point two meters. So sakto na sakto siya pag nagkabit tayo ng plastic mats. Then yung daanan na one meter ay sakto rin kasi marami naman tayong mga topsoil na malalagay dito sa bandang gitna. At kung gusto nyo naman ka-farmer na mas hindi kayo mahirapan pagdating sa damo at iba pa, ginagamit ko po itong plastic mulch. Ito ay one point two meters at napakalaking tulong po nito. Mapatag-ulan man o mapatag-init. Kapag tag-ulan, napakaganda po ito sa lupa natin kasi yung lupa po natin ay nakakabera ng plastic mulch. Iwas po yan pagdating sa matinding init, iwas din po pagdating sa matinding ulan kasi pag, pag umulan, mababasa yung lupa, tapos pag uminit, titigas yung lupa. Yung nangyayari po sa lupa ay nag, parang nagsisimento, no? At the same time, kapag umulan ng umulan, yung mga nutrients ng lupa natin at yung lupa mismo natin ay uh, yung pagkakaayos natin sa bed ay nasisira. So napakagandang advantage po nito. Napaka, actually napakadaming advantage nito. At isa pa, ng insect repeat, nagre-repel siya ng insect, hindi tutubo yung damo.
Napapanatili niya yung moisture content ng lupa. At iba pa, napakarami at napakamura lang po ng plastic mulch na yan, no? Nasa four hundred meters at yung kanyang pe-, presyo hindi aabot ng two thousand yan. Nasa one eight to two thousand yung kanyang price. Yan. So sa susunod ko na video ka-farmer, abangan mo ay kakabit natin yung plastic mulch, dudurugin natin itong mga malalaking pitak. At kapag nakabit na natin yung plastic mulch, bubutasan natin at iba pa na usual na ginagamit natin sa gardening. So, at dito naman sa paggawa ng plot ay, uh, umabot siya ng dalawang araw, no? O tatlong araw pala, tatlong araw. So tig three fifty, seven hundred, so one thousand plus. Plus kanina yung three five. So nasa five thousand. Okay? five thousand lahat ng gastos natin. Sa land preparation pa lang po yan, no? So five thousand po yung gastos natin, kabuuang gastos natin sa forty-five by twenty-five meters na gulayan natin. So yan ka-farmer. Ibig sabihin kung kayo ay mayroong sariling lupa dyan, pwedeng mas mababa pa yung magagastos ninyo. Depende yan sa lugar ninyo at sa bilis ng mga magtatrabaho sa inyo. Kakabit pa tayo ng plastic mulch. Kailangan natin ng mga bamboo clippings. Yun. At pagkatapos nun, bubutasan na, tataniman na ng mga gulay. At siyempre, susunod na yan yung patubig. Oh, I hope makapag-provide po tayo ulit dito ng solar pump, no? Kasi yung solar pump na binili natin nakaraan ay na, nasa halagang fifty-seven thousand. So sana makapag-provide tayo upang hindi tayo mahirapan ng dilig. Total, mayroon naman tayong source ng tubig. Maraming salamat para mga ka-farmers sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating mga videos. And I hope po sana ay nasa mabuti kayong kalagayan, uh, dyan sa inyong mga farm o kung saan man kayo. At sana po ay nakaka-inspire din yung ating mga video at nakakatulong din para sa mga baguhan. Hindi naman po ako expert pagdating sa gulayan at gusto ko lang pong i-share yung sarili kong mga experience sa mga baguhan. At farmer, kung gusto mo ng ganitong mga video, don't forget to like. I-like mo ka-farmer yung mga videos natin para ma-recommend pa ni YouTube sa ibang mga farm, ka-farmer natin na gusto magsimula ng kanilang gardening. At kung gusto mo ng ganitong mga videos, uh, please do subscribe to D D T Nature Farm Channel. Maraming salamat dahil na, ang, ang pagsusubscribe ninyo ka-farmer ay napakalaking tulong upang lumaki pa yung ating channel. At sana ay marami pa tayong ma-produce ng mga videos na about farming.
So meron na akong mga maliliit na garden malapit sa bahay. Ito pala ka-farmer, kaya pala ako nag-farm dito ay nagawa ng maliit na garden dito ay malapit kasi sa bahay. Medyo demand kasi ngayon, no, yung ating gardening, demand sa panahon ngayon. At the same time, mm, yung panahon natin sa tag-init. Ang hinahabol ko dito ka-farmer kasi kapag tagulan kasi wala tayong dilig, at gusto ko habang tagulan pa ngayon ay makapag-establish na ng magandang ugat yung ating mga gulay para pagpasok ng tag-init ay matibay na, katulad ng talong, ng iba pang mga gulay na tumatagal. At kailangan lang na makapag-establish ng magandang ugat. So ito lang muna yung masishare ko sa inyo kung magkano yung ginastos ko sa land preparation ng forty-five by twenty-five, ah, na lapad ng lupa. At sana ay makapag-harvest tayo dito. Gagawin natin ito na kuku-, sana makuna natin ang video yung bawat pag-harvest natin at iba pang mga gagawin natin dito sa maliit na garden na to, upang pwede rin mag-guide ng ibang gustong mag-try magtanim ng gulay sa likod ng kanilang ba-, bahay at iba pa. Gusto ko na rin pala ka-farmer idagdag pagdating sa paggawa natin ng plot, no. Kapag tag-ulan, ang madalas nating ginagawa ay mas mataas yung ating mga beds. Yung ito, yung beds natin. At pagdating naman ng tag-init ay medyo mas mababa ng konti.